I'm running toward the goal. I keep my head low. One foot into the next. I passed you, yeah, you're too slow. You say you like the pressure, well, how you like my back? I'm getting farther from you. Taste my dust, no looking back. Heat stroke, bring the fire, black smoke. I take it higher. Heat stroke, bring the fire, black smoke. I take it higher. I'm a heat stroke, and you can't touch me 'cause you know that I can burn you if you get too close to me. If you get too close to me. 'Cause baby, I can burn you if you get too close to me. Baby, I can burn you if you get too close to me.
Belle at John, mahaba-haba din ang preparation ng kasal na ito. Subalit alam ko na pinagkasunduan nyo na ito yung araw ng kasal. Maliban sa plano nyo ito, plano rin ito ng Diyos para sa inyo.
Sa barko po ako na ano po siya sa akin ng tiyuhin ko na naireto lang.
Bale, sa Iloilo ako noon, tapos siya nasa barko. Tapos pinakilala po kami sa isa't isa.
Chat-chat hanggang sa magkagustuhan. Mga ilang buwan na pag-uwi ko sa galing barko, nagkita po kami.
Sakto din po noon yung pagkababa niya, kaya yung first meet po namin sa airport. Sa harap ng Diyos, ng ating mga mahal sa buhay at ng buong mundo, pinipili kita. Pinipili kitang mahalin sa bawat umaga. Nagigising ako, ikaw ang iniisip. Sa bawat gabing ikaw ang huling alaala bago ako pumikit.
Kaya Belle at John, simula sa araw na ito, hindi lang kayo nagiging isa, kundi nakikiisa sa inyo ang Diyos upang samahan kayo sa inyong lakbay. Siya ang may kaloob nito, siya rin ang may bigay nito, kaya siya rin ang gagabay sa inyo.
It's something that you do. You got me wrapped Around your finger like a ring. And I've been wondering if you know that I like it. There's just a part of me that needs to say I'm never let
John, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Belle na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Yes po, Father.
Every step you take is just enough to make me shake. And I don't wanna be just a number, but the way that you laugh makes me wonder. And I don't wanna say, I want you to fall so hard and just say yes.
Sabay-sabay naman tayo. Tignan mo na kung lalaban mamaya.
And I could just shut it for the whole damn room.
Lalaban mamaya.
Something that you do, you got me wrapped around your finger like a ring. And I've been wondering if you know that I like it. There's just a part of me that needs to say I'm never let you.
Pinipili kitang samahan sa lahat ng paglalakbay, sa lahat ng unos, sa lahat ng tahimik na sandali. Ipinapangako kong maging matatag para sa atin, maging kanlungan mo sa tuwing ikaw ay pagod, at maging ilaw mo sa tuwing ikaw ay naliligaw. See you later, mamaya, mahal ko.
Belle, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si John na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Yes po, Father.
Let it go. Everything you left unspoken. Let me know the secrets of a heart wide open.
Sa hirap at ginhawa, aking pinapangako na lagi kang aalagaan, papahalagaan at mamahalin hanggang sa dulo ng ating mga araw.
Hold you closer, be your comfort. Take the world off both your shoulders. I would only hold you closer, hold you closer. I would only hold you closer, hold you closer. Take the world off both your closer.